And ready. Action! Dire okay na. Kamusta mga kasikar? For today's vlog, tayo ay magkakaroon ng unboxing dito sa bar tape. <laughs> Wala, para may content lamang sa lagay. Okay, ang bar tape na ito ay walang pangalan. I mean, wala siyang brand name. Oh, brand name. Nakalagay lang, bar tape, comfortable, shockproof. Tapos sa likor, made in China. Mura lang ito. Nagbigay 120 yata halaga nito. So, tetestingin natin. Okay. Meron siyang ganito. Tape. Guripan rekit. Tapos, ito na. Ang bar tape niya. Tapos, may end cap. Ayan, makinang pa ano eh. Pwede pa yata magsalamin. Oh. Op. May isa pa. End cap ulit. Tapos, itong huli. Ito na ang ay, papakuha. Yo, bar tape ulit. So, wala nang laman. <laughs> Tingnan natin. Basahin ko yung ano. Nakasulat sa likor. Kung ano yung ano, yung may experience rito. Bar tape made in PU plus EVA plus Microtex. Durable, strong, and breathable. Alaya, amoy aba. <laughs> Akatsi nga pa. Smooth and comfortable to touch in any weather condition. We, totoo ba yun? Tagalogin ko pa ba? Smooth raw at komportable siyang hawakan. Or, yun nga, hawakan, i-grip in any weather condition. Siguro kahit umuulan, bumabagyo, nag-i-snow, maaraw. Wala namang snow rito eh. Thin tape for weight saving. So, magaan then ultra durable. Wow, ultra durable. So, matibay raw. Tapos, washable. <laughs> Pwede raw ano, i-wash. So, tanggalin natin sa kanyang ano, pagkakabilog. Hindi ako marunong magkabit nito. <laughs> Pero tingnan natin mamaya. Oh. Ano ito? May line na white sa gitna. Iyan. Sana matibay yun. Kabit ko ro. Kay Weap. Ayan. Ano ang kanyang design na yun? Parang may makinang na bilog-bilog. Pinili ko talaga ito. Ayan. Mahaba. Mahaba. Lampas isang metro.
Yung isa ganyan rin. May tape siyang nakapambalot ito. Mahal naman siya, makapal. Yung iba kasi sabi manipis. Pero sana durable talaga. Sana hindi mapahiya itong bar tape na ito. Alright. Ito yung tape na gagamitin sa pag natapos ka na magbuhol. Tapos yun, parang isi-shield mo na para hindi siya mawala sa pagkakaano mo. Pagkaka-tape. <laughs> Wala, di ko pa alam eh. Pero first time ko magaganto, nakaka-excite ng kaunti. Tapos color black. <laughs> Sana eh, bagay na bagay yan. Alright. So yun lang mga kasikar. Shout out sa mga nanonood, sa mga vids natin ng SiklistangRizaleño. Shout out sa nanonood ngayon. Sa mga bagong subscriber, shout out po sa inyo. God bless. Maraming salamat. Bar tape. No name. Made in China. Stay natin. Okay, lang po. Ingat sa mga pumaparyak ng madalas. Ingat sa pagparyak palagi mga kasikar.
Pumili ka na.
Black na lang, pwede ba?
Ha?
Black. Yeah.